Sa pambungad na eksena, ipinakilala sa atin ang dalawang magkapatid, si Joe na nagretiro mula sa hukbo at si Danny na nagsisilbi pa rin sa militar. Sila ay kasalukuyang naglalakbay para sa isang hunting trip sa disyerto. Sa gitna ng kanilang ginagawa, ang magkapatid ay nag-usap tungkol sa kanilang pangatlong kapatid na si Roy. Nais ni Danny na sumama si Roy sa kanila, ngunit iba ang iniisip ni Joe. Naniniwala si Joe na si Roy ay isang troublemaker dahil madalas siyang nakukulong. Napag-alaman din na ipinagpalit ni Roy ang kanyang trabaho sa militar para sa M M A o Mixed Martial Arts, ngunit nagkaroon siya ng pinsala sa isang laban at ngayon ay nagmamaneho na lang ng truck. Pagkatapos, ang eksena ay lumipat kay Roy, na dumating sa lokasyon ng labanan. Hindi niya kayang bitawan ang kanyang pangarap sa M M A kaya lumalaban pa rin siya sa mga underground tournament. Sa kasalukuyan, late na si Roy sa kanyang laban, ngunit sa kabila nito, naglaan siya ng ilang sandali upang bigyan ng mainit na halik ang kanyang kasintahan na si Lisa, na nagpapakita ng kanyang pagiging likas na masayahin at positibo, na kabaliktaran ng kanyang mga kapatid. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula ang laban, at bilang isang dating M M A fighter, nadaig ni Roy ang kanyang kalaban at pinatumba siya. Pagkatapos ay mayabang siyang pumunta kay Lisa para sa halik ng pagdiriwang. Sa kasamaang palad, habang abala siya, nagkaroon ng pagkakataon ang kalaban na makabawi at binigyan siya ng malakas na suntok na nagpabaliktad sa sitwasyon. Ang pagkatalo ay nagdulot ng malaking pagkalugi sa isang kliyente na nagngangalang Julian, na siyang dahilan kaya lumalaban si Roy. Dito nabunyag na apat na taon nang lumalaban si Roy para sa kanya at kumita ng malaking pera sa tulong niya. Gayunpaman, si Julian, na walang awa at pinuno ng mafia, ay nagsabing hindi maganda ang kanyang mga kamakailang laban at humina ng husto. Ipinagpalagay niya na nalihis ang kanyang atensyon dahil sa kanyang kasintahan, at bilang resulta, pinatay ni Julian si Lisa sa kanyang harapan. Nang maglaon ng gabing iyon, sinama ni Julian si Roy sa isa sa kanyang mga bodega, kung saan nag-iimbak siya ng tonelada ng bihirang mga diamante na nakuha nila mula sa mga minahan. Inatasan ni Julian si Roy ng trabaho kung saan kailangan niyang dalhin ng ligtas ang mga diamante mula Vegas patungong Baja, at nag-alok ng malaking halaga na isang milyong dolyar bilang kabayaran kung siya ay magtagumpay. Nagulat si Roy sa alok, at nagtataka kung bakit siya ang napili ni Julian sa halip na ang kanyang mga armadong mga tauhan. Bilang tugon, binigyan siya ni Julian ng tatlong dahilan. Una, siya ay isang propesyonal na batikang driver ng truck na may mahusay na record sa pagmamaneho. Pangalawa, may dalawang kapatid si Roy sa militar na maaaring maging isang kalamangan para sa kanya. At pangatlo, may utang na loob si Roy sa kanya. Higit pa rito, nagbanta si Julian na kapag tumanggi si Roy, papatayin niya ang mga kapatid niya, pati na rin ang asawa at mga anak ni Joe. Dahil walang ibang pagpipilian, nag-aatubiling tinawagan ni Roy ang numero ni Joe, ngunit ang huli, na masama pa rin ang loob sa kanya, ay hindi man lang sumagot.
Sumunod na araw, nagpahinga si Danny mula sa kanyang trabaho at bumisita sa bahay ni Joe. Pagdating doon, nakita niya ang kanyang kapatid na nagtatrabaho sa bukid, nag-aalaga ng mga alagang hayop. Nang simulan ni Danny na pag-usapan ang tungkol kay Roy, sinabi sa kanya ni Joe na tinawagan siya ni Roy kagabi, ngunit hindi niya ito sinagot. Tinanong ni Danny ang dahilan at ipinahayag ni Joe ang kanyang pagkadismaya sa kapatid nila. Binanggit ni Joe ang isang halimbawa kung saan nagpaparamdam lang sa kanila si Roy kapag may kailangan siya, kaya iniisip niyang pareho ang motibo ni Roy sa pagkakataong ito. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang biglang dumating si Roy. Gayunpaman, sa halip na bigyan siya ng mainit na pagtanggap, malupit ang pagtrato sa kanya ni Joe, na naging dahilan upang pagsisihan ni Roy ang kanyang pagbisita. Nang siya ay paalis na, pumagitna si Danny para aliwin si Roy. Pagkatapos ay pribadong nag-usap ang magkapatid at inalok siya ni Roy na sumama para sa mahabang paglalakbay patungong Baha. Sumang-ayon si Danny, isinasaalang-alang na maaari silang gumugol ng oras na magkasama pagkatapos ng matagal na panahon. Sa sumunod na eksena, nagsimulang maglakbay ang magkapatid sakay ng truck. Pagkatapos ng mahaba at nakakapagod na biyahe, huminto si Roy sa isang underground fighting arena na pinamamahalaan ng kanyang kaibigan. Doon, nanood sila ng matinding labanan ng dalawang mandirigma na nagngangalang Big Duke at Barney Boy. Dahil sa kanyang kakilakilabot na lakas, walang kahirap-hirap na nagtagumpay si Big Duke laban kay Barney. Kasunod nito, nagtanong ang host kung mayroong sino man sa madla ang may lakas ng loob na hamunin si Big Duke, at humakbang si Roy, na binalewala ang payo ng kanyang kapatid. Naganap ang laban, at sa kalaunan ay natalo ni Roy ang kalaban gamit ang kanyang chokehold technique. Kinaumagahan, nagpatuloy ang magkapatid sa kanilang paglalakbay sakay ng truck. Makalipas ang ilang oras, nakarating sila sa bodega ng diamante, kung saan nakatakda nilang kunin ang container na puno ng diamante. Doon, nakilala nila si Polly, ang kasamahan ni Julian na kanyang pinagkakatiwalaan, at ipinakita nito kay Roy ang mga crates. Ipinaliwanag niya na matalinong itinago ang mga diamante sa loob ng mga bote ng inumin para hindi ito madaling mahanap ng mga pulis. Pagkatapos nito, ikinarga nila sa truck ang container na nagkakahalaga ng limampung milyong dolyar at umalis patungong Baha. Habang nagmamaneho, napansin ni Roy ang mahinang signal ng gasolina sa truck kaya huminto siya sa malapit na gasolinahan. Habang nagpapagasolina, pumasok sila sa katabing convenience store para bumili ng pagkain at inumin. Pagkalipas ng ilang minuto, isang grupo ng mga armadong gangster na nakamaskara ang lumitaw sa labas ng tindahan at sinimulang nakawin ang truck ni Roy. Ang isa sa mga miyembro ng gang ay nagsimulang kalikutin ang cable ng truck upang paandarin ang makina ng walang susi, habang ang iba ay dinidistract sila Roy sa pamamagitan ng pagpapaputok ng baril, nakalunos-lunos na pumatay sa may-ari ng tindahan. Pagkatapos ay tumakas ang mga magnanakaw sakay ng truck. Sinubukan ni Roy na pigilan ang mga magnanakaw, pinaputukan sila ni Roy, ngunit walang saysay ang kanyang mga pagsisikap.
Hindi maintindihan ni Danny kung ano ang nangyayari at kung sino sila, gayunpaman, walang oras si Roy para magpaliwanag, kaya hiniling niya sa kanyang kapatid na sumakay sa kotse ng may-ari ng tindahan upang habulin ang mga magnanakaw. Hindi nagtagal ay naabutan nila ang mga magnanakaw, ngunit nang magpaputok ang mga masasamang tao, napilitan ang magkapatid na tumigil sa paghahabol. Sa puntong ito, si Danny na galit na galit ay pilit na humihingi ng paliwanag kung ano ang nangyayari at gusto rin niyang malaman kung ano ang nasa loob ng container. Dahil walang pagpipilian, sa wakas ay ibinunyag ni Roy na ang truck ay naglalaman ng bihirang mga diamante na nagkakahalaga ng limampung milyong dolyar, na pagmamay-ari ng walang awa na pinuno ng mafia. Hindi nagtagal, nakarating kay Julian ang balita tungkol sa nabigong paghahatid sa mga diamante. Sa sobrang galit niya, nagsimula siyang maghinala na nilinlang siya ni Roy at tumakas kasama ang mga diamante. Kinagabihan, dumating sa pinangyarihan ng krimen ang mga pulis, sa pangunguna ni Detective David Johnson, at sinimulan ang kanilang investigasyon. Nakita nila ang truck ni Roy na inabandona sa gitna ng kalsada ngunit walang nakuhang matibay na ebidensya. Kinaumagahan, bumalik ang mga gangster na nakamaskara sa iisang bodega ng diamante. Sila pala ay walang iba kundi ang mga tauhan ni Polly at plinano niya ito upang nakawin ang mga diamante. Ito ang kanyang matalinong hakbang upang nakawin ang mga diamante mula kay Julian, sa pamamagitan ng pag-frame kay Roy. Sa ibang lugar, si Roy at Danny ay naiwan sa disyerto. Napilitan silang maglakad pabalik sa bayan dahil nasira ang kotseng ninakaw nila dahil sa maraming tama ng baril. Habang naglalakad sila, sinabi ni Danny na tama ang kanilang kuya tungkol kay Roy, na ang kanyang buhay ay puno ng problema. Nagsisisi siyang sumama siya sa paglalakbay na ito at nangakong hindi na muling sasama sa ibang paglalakbay kahit kailan. Sa sumunod na eksena, nakita natin si Joe na umuwi mula sa grocery store at natuklasan na ang kanyang bahay ay ganap na magulo. Nagmamadali siyang pumasok sa loob para hanapin ang kanyang asawa at mga anak ngunit wala sila kahit saan. Lumalabas na dinukot sila ni Julian bilang resulta ng pagkabigo ni Roy sa kanyang trabaho. Pagkatapos ng mahabang paglalakad, narating nina Roy at Danny ang isang lokasyon kung saan may signal ang cellphone. Nakita ni Danny ang ilang missed calls mula sa kanyang kapatid at tinawagan ito. Sa sandaling sumagot si Joe, ipinaalam ni Joe ang tungkol sa pagkidnap, walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Bilang tugon, nagsalita si Roy, sinabing alam niya kung sino ang gumawa nito. Galit na galit si Joe nang marinig ang boses niya at nagbanta pa siya na papatayin niya si Roy kapag may nangyaring masama sa kanyang pamilya. Kasunod nito, tinawagan ni Roy si Julian at inilagay ito sa speaker bago kausapin. Sinabi niya kay Julian ang tungkol sa insidente ng pagnanakaw at tiniyak sa kanya na ibabalik niya ang mga diamante. Binigyan siya ni Julian ng apatnapu't walong oras para mahanap ang mga diamante, at kung hindi, papatayin niya ang asawa at mga anak ni Joe. Nang marinig ito, labis na nadismaya sina Danny at Joe na itinaya niya ang buhay ng pamilya alang-alang sa kanyang ilegal na gawain.
Gayunpaman, wala silang oras upang labanan ang isa't isa dahil nasa panganib ang pamilya nila. Kaya naman, nagpasya ang tatlong magkakapatid na magtulungan at iligtas ang kanilang pamilya. Habang hinihintay ni Danny at Roy si Joe na dumating sa kanilang lokasyon, nakita sila ni Detective Johnson at ng kanyang kasamahan mula sa isang mataas na lugar sa ibabaw ng burol. Gayunpaman, pinili nilang huwag arestuhin ang magkapatid dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya. Sa halip, nagpasya ang mga detective na subaybayan ng mabuti ang kanilang mga galaw. Samantala, pumunta si Joe sa isang lihim na underground bunker, ang lugar na pinagtataguan niya ng maraming armas. Kumuha siya ng ilang baril at mga bala bago tumungo sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Matapos ang ilang oras na pagmamaneho, nakarating siya sa lokasyon at ang una niyang ginawa pagkababa ng sasakyan ay sinuntok si Roy sa mukha. Kasunod nito, tumungo ang tatlo sa mansyon ni Julian ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nakabuntot sa kanila ang dalawang detective. Nakarating sila sa mansyon kinaumagahan at si Joe, bilang isang dating sundalo, ay pinangunahan ang kanyang mga kapatid papunta sa loob. Ginamit nila ang kanilang mga taktika sa militar at isa-isang pinatumba ang lahat ng mga gwardya na nasa labas ng mansyon. Pumasok sina Joe at Roy sa mansyon habang si Danny ay pumwesto bilang sniper para i-cover ang kanyang mga kapatid mula sa labas. Sa gitna nito, dumating din si Polly at dirdiretsong naglakad sa loob ng kwarto ni Julian kung saan nag-e-enjoy si Julian kasama ang dalawang babae. Pinagalitan ni Julian si Polly dahil sa pang-aabala sa kanya, ngunit tila naroon ang huli para sa ibang dahilan. Sa isang masamang ngiti, binaril niya ang dalawang babae bago inamin na siya ang nagnakaw ng mga diamante. Iginiit din ni Polly na ang negosyo sa diamante ay pagmamay-ari ng kanyang pamilya at si Julian ay ampon lamang ng kanyang tiyuhin. Kaya narito ngayon si Polly upang kunin ang negosyo mula sa kanya. Naputol ang pag-uusap nang makarinig sila ng putok ng baril mula sa labas, sinamantala ni Julian ang kaguluhan at pinatumba si Polly. Makalipas ang ilang segundo, pumasok sina Joe at Roy sa silid at tinutukan ng baril si Julian. Gayunpaman, hindi nila maaaring patayin si Julian dahil hindi pa nila alam ang kinaroroonan ng kanilang pamilya. Nagbigay ito kay Julian ng sapat na oras para patumbahin si Joe, pagkatapos ay hinarap niya si Roy ngunit biglang bumangon si Polly, kumuha ng pistol, at binaril pareho sina Joe at Julian. Pagkatapos ay inutusan ni Polly ang kanyang mga tauhan na isakay si Roy sa sasakyan upang dalhin sa kanyang base. Si Julian ay namatay, ngunit si Joe ay nagawang makaligtas dahil sa kanyang bulletproof vest. Hindi nagtagal, si Danny, na nawala ng kontak sa kanyang mga kapatid, ay nagmamadaling pumasok sa mansyon, ngunit si Roy ay wala na doon. Magkasamang sinundan ng magkapatid ang lokasyon ng cellphone ni Roy para iligtas siya. Sa daan, nakipag-ugnayan si Danny sa kanyang kasamahan, na si Jimmy, at humiling sa kanya na samahan sila at magdala ng mga kinakailangang armas. Sa base, si Roy ay napapaligiran ng mga armadong gwardya ni Polly, nabihag din ang asawa at mga anak ni Joe.
Gumawa si Polly ng isang matinding pagsubok. Kailangang labanan ni Roy ang isa sa pinakamalakas niyang bantay at nangakong palalayain ang pamilya ni Roy kapag nanalo siya. Tinanggap ang hamon, si Roy ay pumasok sa arena upang labanan ang nakakasindak na tauhan ni Polly. Gayunpaman, pagod na si Roy dahil sa maraming pinagdaanan, at dahil dito, pilit siyang nakipagsabayan sa lakas ng kanyang kalaban. Sa kabilang banda, nakarating sina Joe, Danny, at Jimmy sa hangganan ng base ni Polly at pumwesto si Jimmy sa malayo at isa-isang pinabagsak ang mga bantay. Samantala, nagpatuloy sa paglalakad sina Joe at Danny, binabaril ang mga gwardya sa kanilang daan. Sa sandaling iyo, inipon ni Roy ang lahat ng kanyang natitirang lakas at sa huli ay napatay niya ang kanyang kalaban gamit ang kanyang M M A move. Sa puntong iyon, narinig ni Polly ang pagbaril sa kanyang mga gwardya, kaya nagpasya siyang tumakas. Gayunpaman, hindi niya nagawang makatakas dahil dumating ang magkapatid at sa kalaunan ay na-corner siya. Malapit na siyang barilin ni Joe, ngunit biglang dumating ang mga detective, kasama ang puwersa ng pulisya, at pinigilan si Joe na gumawa ng labag sa batas. Natapos ang kaguluhan nang makalaya ang asawa at mga anak ni Joe mula sa pagkabihag. Pagkatapos, ipinaabot ni Detective Johnson ang kanyang pasasalamat sa tatlong magkakapatid dahil natulungan nila siyang madakip ang mga miyembro ng mafia na matagal nang tinutugis ng F B I. Sa huling eksena, muling nagsama-sama ang tatlong magkakapatid, inayos ang hindi pagkakaunawaan at dinugtungan ang mga puwang sa kanilang relasyon. Sa wakas ay tumigil na rin si Roy sa underground fighting at sa halip ay nagsimulang tumulong kay Joe at sa kanyang sakahan. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.